So yan mga idolo, welcome back again sa aking YouTube channel. Bali mga idol, meron tayong mga bisitang mga bata. Bali ngayon, ginawa ko sila ng simpleng sarangola na dikupas mga idol. At dyan ay pinababalatan na natin siya. Mabilisan lang yan mga idol. Bali dumating sila alas tres mga idol. At bilisan ko siyang ginawa, pinabalatan at nilagyan ng sumba para mapalipad. Yan mga idolo. At tapusin nyo yung video mga idol para mapanood nyo kung paano ako gumawa ng lock ng Sumba gamit ang P V C mga idol. So yan mga idol, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa aking channel. Kahit madalang ako mag-upload mga idolo, pero ginagawa ko yung best ko mga idol na isahang video na lang mga idol, yung paggagawa at yung pagpa-plastic at mga palipad yan mga idol. So yan mga idol, tapusin nyo na lang yung video and sa mga bago, makikisubscribe na din ako mga idol. Yan, maraming maraming salamat mga idol. Sana tapusin niyo yung video and God bless sa inyo mga idol. Salamat! So yan mga idol, simpleng tutorial na malalaman ninyo. Sa mga nahihirapan dyan mag maggawa ng lock ng Sumba. Initin nyo lang tapos saksak. Yan. Mga idol. Painitin nyo lang tapos saksak, saksak. Ayan na. Tayo, pasuyo ako ng lagari natin. Tapos lalagariin lang to mga idol. Lagari, pasuyo. Mga lagari ba? Mga tropa natin dyan. Ay, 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 ano? So yun mga idol, oh. Lock ng Sumba. Yan o mga idol. So, yan. Ito na. Tayo, papunta ko kutsilyo. Yan. Ah, so yun mga idol. Oh. Papunta kutsilyo. Yan.
Yan. Tapos kauli kayo lighter mga idol. Painitan nyo uli. Yan mga idol, oh.
Wang, wang. Oh, yan na.
Tapos saksak nyo na pag malambot siya. Ah, tigas pa. Papainitan pa natin ng konti.
Wang, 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 wang. Ano yun?
Yeah.
Wang, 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 ba?
Initin mo ako sa sigarilyo. Mga idol, oh.
Gandaw?
Ah, butas na siya. Puputulan lang natin siya mga idol.
Roger.
Yeah, ah, basta. Ano ko? Mm. Mga idol.
Kasi kayo, ha? Putang ina nga.
Kaya wag mo. Ito mo.
Kuya! Nakaliit!
Wala na, wala na, wala na. Kaya pagdala mo ako ng galing ba? Wala na, magpina pa itong P V C. Ubus na. Ubus na ang P V C. Ako, P V C ko.
Ito, sarap lang sila.
Wala dito pa. Yan mga idol, ah.
Wala pang gatong gatong!
Yan, meron na tayong lock ng Sumba. Yan. Hmm, tapos lalagyan na, gugupitan na tayo ng Sumba niya. Magpaso yung aking gunting. Mga idol, oh, laminating film, Sumba. Bago ng gunting dyan. Dito, tabo natin ng hangin. Gunting, nasa na? Okay. Ano natin siya ng... Ayos na, ayos na, meron na. Ba't kapit ang mga parasukat yun? Pumutol ka dyan sa P C.
Oh, ito na.
Diyan, may P C dyan. Diyan sa likod mo, nakapulon. Pumutol ka dyan ng saktuhan. Hmm. Mga punta sa nasa.
One.
Ito. Hmm. Ah, mga idol, oh. Meron na tayo, Sumba. Kita ka?
Oh, hindi ata nakabidyo.
Ha? Mabigyan. Six minutes na nga. Ah.
Talagang first water eh.
X pa X lang.
Hirap. Diba?
Kinakayasan pa yung tuto, hindi yan basta.
Pero yung
Baka manguso ay bingot na naman.
Si Kuya Franz.
Sa likod ka, X na eh.
Ha?
Sa likod. Eh, sa likod na.
Tama ko ito.
Oh, sa likod na X na eh. Kuya.
Diyan na sa labas!
Paano yung walang igot? Baka makabalik.
Yan, oh, kasi yan. Yan, sa dulo. Yan.
Parang ko na.
Mga idol, kakabit natin yung Sumba.
Layo pa lalakad natin, Cher. Cher. Layo na lalakad natin. Saan? Ay, Cher, alay na lalakad natin.
Sir pala, lalakad na ako.
Yo, no.
Sayang ang ating hangin. Walang hangin sa taas bumaba. Pero angat naman daw.
At maga
Magaan na ito eh.
gaan.
Sumba.
Sumba ko yan, Jiro. Tuwa.
Bigay papagayo. Huli pa si Kuya Fran. Ano yan? Ano
Sabi ko,
Ano sa ganun ba eh? Hindi na.
Sir, tatali ko eh.
Ah, matali ang sumpa. Ako. Sumpa nga ako ng tali. Sumpa na naman.
Ano pala?
Sumpa na naman.
Wow, wow, wow.
Mm-hmm. Ano?
Dito ka, Jer. Puro tabi, tabo tihe.
Eh.
Sapsite. Wala na, Cher. Walang bawian.
Hmm?
Dito.
Hmm, bawa yan. Bawa yan. Ay, akin ganyan.
Wala.
Magawa ka ng iyo.
<laughs>
Ba? Ano ko?
Ano ko rin?
Eh, kinuha ko re.
Ay, kinuha ko. Ay, sino nagawa?
Wala.
Deliver ka na ako ng pamasahe. Ay, tira na.
Lado man tayo.
Oo nga.
Oh, pamasahe. Lakad. Paa ang ginagamit.
Mabayadan mo sa likir. Sa likir ba?
Sampung libo. Ating gabi.
Yan, magkano daw sa tao? fifteen. Yes. Yo, yo ka na. Balik trenta na ba? Tinawin nyo. <laughs> Yan naman.
Trenta. Bakit?
one hundred ah.
four hundred!
one hundred.
Dami.
Ngayon ka.
Ay, papunta dito eh, loko. Eh, lalakad na nga tayo unti. Eh, pinunta pa tayo doon. Charter, sabi doon. Oh. Ang bahala. Ay, sabi niya eh.
Ulo. Ano?
Doon.
Antek.
Oh.
Ito ang gatang-gatang.
Ganun ginagawa ni, ni John Paul eh, no? Ano? Ano?
Eh, parang gato, gare. O hindi.
Diyan, gato. Saan mo ka nakuha?
Ang ganda.
Parang gato eh. Alay, kinayasan pa.
Ala. Ala eh.
Pili mo.
Meron akong gagawin eh.
Hmm. Tara, baba.
Baba.
Baka may hangin pa.
Pili mo at sir, nakayos mo. Pili mo, pili mo ko to. Pili mo ko to. Pilman ko.
Oh, tara.
Tara sa baba, Cher.
So yun mga idol, tetest, tetest play na namin mga idol. Bali, mabilisan test play lang to mga idol. Yan. Ah, mga batang dumayo din sa amin. Shout out po kay paring Anton. Ah. Yan. Tara mga idol. So yun mga idol, tetest play lang namin to. Para dito sa mga dumayo sa akin. Yan. Mabilis ang gawa mga idol, di kupas. Ah.
Wow, tara na.
Atay, makikisuyo ka, makikihawak.
Hawa ko to, Cher. Magala.
Yan, dito.
Di na tayo ganun dito.
Ano?
Kahit doon ka pare. Doon ka, sa may tapat na yan para makita ang angat.
Lang.
Ayan, shout out sa mga tropang kalipad natin dyan. Lalo na yung tropa natin kalipad sa Imus Cavite.
Nalaglag si Cher.
Yan, sina Peace Andy, Peace J, yan. Peace Darrell, Peace Tommy Tamayo. Yan, shout out sa inyo mga idol. Mga tropa natin kalipad sa Cavite. Mga hari ng Vietnam kite. Wala, guryon lang ang kaya ko. Hindi ko kaya mga Vietnam nyo mga idol. Shout out sa inyo mga idol. Bagong gawa, tigupas. Habol sa hangin. Ano? Ikupas lang. Pulang-pula. Happy Valentine's mga idolo. Wala hangin. Ang ganda ng angat. Hangin lang ang kulang. <laughs> Hangin lang. Hangin. <laughs> Walang hangin mga idol. Habol lang talaga. One click na naman. Sayang, walang hangin. Ang oras na, mag-aalas kwatro na. <laughs> Pero okay na yan, Boss Archer na. Kitang-kita na naman na. Kitang-kita naman sa lipad eh. Atak! Huwag pilitin!
Fuck!
<laughs> Walang hangin eh. Isa pa, isa pa, isa pa.
Kakangin na.
Ha? Isa pa, isa pa.
Naga!
Ada?
Pero ayos na maganda ng angat.
Oh my God!
Huwag kayo magmura.
Kaliligo, boboy.
Ang ito mo. Alas. Ay, ito mo tir kupal. Ta.
Dito ni minus eh, chair doon.
Uy, atak! Oh! Habol pa! Atak na!
Yang, shot naman.
Ito mana, Chir?
Hindi na kita eh.
<laughs> Kupal kay. Ang baho.
Eh, okay na! Kahit huwag mo nang katayugan! Okay naman na! Ayos na yan, Boss Archer. Kita naman sa lipad eh. Ha? <laughs> Mga idol, okay na yan. Talagang hangin lang ang problema namin.
Ay, nakalapate.
Pero okay na ang lipad.
Nanganap siya.
Ang lakas ng sumba.
Yan, oh.
<laughs> Si Jiro kasi ang pal.
Pag,
Yeah!
Nagaya, ikot.
Kapos nga sa hangin.
Ikot, ikot.
Kaya, ayos na yan, boy! Kublayin mo na! Okay na yan, mga idol.
Dasumba. Mahawan pa yun dati. Hawan, girne. Yan, mahawan yan. Ano ito yan? Ay, diretso ilaw. Uti ka. Yun! Ang tabang. Tama, tama.
Diba?
Ano kulay asul? Sa po ni
Ba? Sino yan? Buwan. <laughs>
Oh, bigay! Yun. Ang ganda ng bagsak. Tay, kuha. Yan mga idol. Ang shoutout sa ating mga tropa. Yan, bali okay na yun mga idol.
Iyo.
Lagi tayong kapos sa hangin kasi habol din to mga idol. Alas tres sila nagpunta rito sa bahay, eh, hinabol ko lang talaga. Yan.
Sadya?
Talagang pinilit na.
Ay, kasi alas tres, sabi ko.
Pinilit na naming mapalipad kahit ganun. Kita nyo naman sa sarangola kung talagang lilipad. Tutay, hinahatak lang yan.
Yan.
Yan. Tutay, makikitutok nga sa akin. Gagawin ko lang thumbnail. Yan mga idol, okay na. Bali, umangat naman siya. Bali, hanggang dito na lang mga idol. Natatapos yung ating vlog. Yan, maraming maraming salamat. At sa mga bago, pasubscribe naman ang channel ko mga idol. Yan. Peace out na tayo mga idol. God bless.